Mga kababayan at mga kapatid, nalapit na ang araw na totoong labis naming kinasasabikan. Grand Socializing, November sixteen, seventeen at eighteen. Nang malaman ito ng marami, mayroong mga vloggers, mga balahurang vloggers, na kung ano-ano na naman po ang sinasabi. Ang sabi ng isang vlogger, yung t-shirt na ipamimigay na may tatak para sa pagkakaisang ito, bakit hindi na lang daw itulong sa mahihirap? Itong vlogger na ito ay walang alam. Hindi alam kung anong nangyayari sa Iglesia ni Cristo. Meron po kaming kanya-kanyang aktibidad. May mga aktibidad kami para sa pagtulong sa mahihirap. May mga aktibidad kami sa mga pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Hindi po lingid sa inyo yan. Nagtataka lang naman ako sa taong ito, sa vlogger na ito, kung bakit ganito ang kanyang pananalita. Iisa lang pong ibig sabihin yan sa aking nakikita sa kanya. Wala siyang alam sa nangyayari tungkol sa Iglesia ni Cristo. O kaya naman, pinuna niya ang Iglesia ni Cristo sapagkat alam niya, kapag ka pinuna niya ang Iglesia ni Cristo, ay maraming manonood sa kanya. Meron din nagsasabi, binabayaran daw kami pagka meron kaming isang napakalaking pagkakaisa. Hinding-hindi rin po totoo yan. Ang pagsunod namin, pagkikipagkaisa sa pamamahala, kailanman, hindi po kami naghihintay ng bayad. Sapagkat alam namin, ang pagkikipagkaisa sa pamamahala ay utos ng Panginoon Diyos. Mabuti sa Panginoon Diyos. Mabuti sa paningin ng Panginoon Diyos. Sapagkat may nasusulat, pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Kaya yung mga nagsasabing yon, na binayaran daw kami o binabayaran kami, pagka kami ay tumutugon sa panawagan, nagkikipagkaisa kami, isa pong malaking kasinungalingan yon. Huwag po kayong maniniwala doon. Marami silang pinupuna. Ano pa pong pinupuna nila? Ang isang pinupuna ng vlogger na ito, maliban doon sa t-shirt na dapat daw ay itulong na lang sa may hirap, ang hindi niya alam ay totoong tumutulong ang Iglesia ni Cristo sa mga mahirap, hindi lamang sa bansang Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Ano pa sinasabi niya? Meron daw po kaming ikapo, ten percent. Isa na namang kasinungalingan yon.
Isang kahayagan yon na wala siyang nalalaman sa Iglesia ni Cristo. Wala pong ikapo. Walang ten percent sa Iglesia ni Cristo. Ang aming paghahandog sa loob ng Iglesia ni Cristo ay pasya ng puso. Hindi po sapilitan. Hindi kailanman naging sapilitan ang aming ginagawang paghahandog sa Iglesia ni Cristo. Pasya ng puso po yon. Hindi po ikapo. Wala pong ikapo. Kaya ang vlogger na ito na nagsabing may ikapo, kahayagan po yon ng kanyang kamangmangan, kawalang alam sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, sa mga nangyayari sa Iglesia ni Cristo. Marami po silang sinasabi. Ang iba ang sabi, nakikialam daw kami sa politika. Hindi po totoo yun. Hindi, hindi po kami nakikialam sa politika. Ang aming pagkikipagkaisa sa pasya ng pamamahala, ang aming paglabas para ihayag kung anong aming saloobin. Kami po kasi ay mga Pilipino rin. Mamamayan din kami ng Pilipinas. Meron din po kaming karapatan na ihayag ang aming saloobin sa mga nangyayari sa ating bansa. Hindi po kami nakikialam. Hindi kami nakikialam kung anong gusto nila. Hindi namin sinasabing ganito, hindi namin sinasabing ganon, hindi po namin pinakikialaman sila. Ang sa amin ay inihahayag namin kung anong aming saloobin. Kung anong aming saloobin. Kaya nagkakamali po yung maraming mga vloggers dyan, mga malisyosong vloggers, mga balahurang vloggers na, mag, na nagkokomento, nagre-react ng malisyoso tungkol sa Iglesia ni Cristo. Hindi po pakikialam sa politikang ginagawa namin. Paghahayag po yun ng aming saloobin. Sana po yung mga vloggers dyan, bago kayo magkomento tungkol sa Iglesia ni Cristo, siyasatin muna ninyo, alamin muna ninyo para yung mga sinasabi nyo ay hindi mauwi sa kasinungalingan. Hindi mauwi sa kasinungalingan. Pero dahil wala kang alam, lalo na yung vlogger na nagsasabi na binabayaran kami. Yung vlogger na nagsasabi na mayroong ikapo sa Iglesia ni Cristo. Yung vlogger na nagsasabi, dapat itulong na lang sa mahirap yung mga t-shirt na gagamitin namin sa isang napakalaking socializing sa November sixteen, seventeen at eighteen na totoong kinasasabikan na namin. Mga wala pong alam yon. Huwag po ninyo silang paniniwalaan. Huwag po ninyo silang paniniwalaan. Kaya, ulitin ko po, Ulitin ko po bago ko tapusin ang live na ito. Hindi po kami nakikialam sa politika. Ang sa amin, dahil kami mamamayan din ng Pilipinas, mga Pilipino rin kami, may karapatan din po kami na ihayag ang aming saloobin. Kaya sa November sixteen, seventeen at eighteen, isang napakalaking socializing ang gagawin po naming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na yan po'y totoong kinasasabikan na po namin. Kinasasgaya nung Enero trese. Napakasaya. Nakita naman ninyo, nakita naman ninyo, mga kababayan, mga kapatid po namin. Napakasaya, mapayapa, walang gulo, at pagkatapos ng pagkakaisang yon, malinis ang kalsada, walang naiwang dumi. Ganyan po kami kung magkaisa. Wala kaming, kasi po ayaw naming mapintasan ang iglesyang kinaaniban namin. Kaya pag-alis namin doon sa lugar, nilinis, wala kaming iiwang anumang dumi. At sa aming mga sasakyan, meron doon kaming mga lagayan ng mga basura para hindi kami magtatapon sa kalsada. Ganyan po kung magkaisa ang Iglesia ni Cristo, sapagkat ang aming pagkakaisa ay batay sa mga aral at utos ng Panginoon Diyos. Ulitin ko po ang nakasulat sa Biblia, pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Ayaw ng Diyos ang watak-watak. Ayaw ng Diyos ang kampi-kampi. Ang gusto ng Panginoon Diyos, nagkakaisa. Kaya, mga kapatid, magkita-kita po tayo. November sixteen at seventeen at eighteen, doon sa lugar na sinabi sa atin, magkita-kita po tayo. Isasagawa po natin, isasagawa natin ang isang napakalaking socializing. Hanggang dito na lamang po. Salamat po sa mga dumalaw. Salamat sa mga nanood. Salamat sa mga nakinig. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo, lalo na mayroon pong paparating na bagyo. Mag-ingat po tayo, mga kababayan. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Ayos ah.
Sabay mo.